Doggy. Ito po ay bahay dati ng kambing. Ngayon ay pusa na. Ang aking mga alaga, Ming Ming. Ming Ming. Kumakain na sila. Kaya malalaki na yung mga pusa na dinala ko dito. Ayan o, sa mga hilig sa mga mahilig mag-alaga ng pusa, ayan o. Matutuwa kayo. Tatlo yung anak nabubuhay. Ming Ming! Ming Ming! Ming! Ming Ming! Ayan ang kanilang uh, uh, silungan pagka sila ay nagpapahinga. Ito ang kanilang uh, uh, palikuran pag sila ay inaantok na. Kaya hinayaan ko lang muna silang gumagala rito. Kasi naka isang mag-iisang buwan na sila dito, kaya nasanay na sila, at home na sila dito. Ayan mga guys, oh, tingnan mo. Ang sarap oh, mag-alaga ng pusa. Oh, nakakaalis talaga ng stress. Kaya kahit na sabihin mong uh, na sayang ang oras mo rito, pero nagbibigay naman ng kaligayahan sa taong nag-alaga. Ayan. Ming Ming! Tuwang sarap sila sa kain ng paksiw na isda at saka kanin. Paborito nila yon. Saka ito, sa gabi, binibigyan ko na rin sila ng feeds para pang ano nila yan, panghapunan sa gabi. Kasi once a day lang ako napunta rito. At saka isang kainan nila yan. Bali, ang kanilang kain ay dalawang beses lang. Ito at saka ito. Ito naman ang kanilang tubig. Ano yan? Oh, marami. So, pakinabangan ko ulit itong bahay ng kambing ko kasi bininta ko na yung kambing ko dati. Kasi wala na ako mapapastulan kaya napilitan ako magbenta. So, ito na ngayon ang aking pinag-aabalahan guys. Tingnan ninyo. Uh, cat lover na rin ako ngayon. Okay, salamat sa inyo. At uh, itong yung kaibigan, Daddy Marino, senior na. At ito ay bibigay ng uh, uh, libangan sa ating may mga edad na rin. At saka Abangan nyo rin guys. Ako'y nagsusulong biker din ako. Seniors biker, kaya tingnan na lang ninyo sa aking sunod na mga vlog. Abangan na ninyo guys. Ang aking pinagkabalahan ngayon ay pag-alaga ng, ng pusa imbis na kambing at uh, mag-bike dahil uh, wala na akong uh, ibang pagkalibangan at saka exercise na rin. Sa edad na sixty-two ay awa ng Diyos, malakas pa naman. So sa mga senior na nanonood sa akin, sana na-inspire din kayo. Ako'y ito'y binibigay ko lang ng inspirasyon na tayo naman ay kahit na senior na, ay meron din tayo pinagkaabalahan kahit pa paano. So dito na lang muna. Uh, abangan na lang yung aking post. At saka lagi na lang ako siguro nag-vlog sa pusa at uh, pag-exercise ng pagbabike. Uh, minsan uh, malayo rin ang narating ko sa pagbabike pag may oras. So salamat po. Ito ang inyong dating marino na ngayon ay cat lover na. Thank you. Please subscribe to my channel at ang lahat dating nag-subscribe sa akin sa pagkakambing. Uh, pinapabati ko sa inyo na hindi na ako nag-aalaga ng kambing kasi wala na akong uh, mapagpapastulan. Kaya napilitan ako magbenta. So ito na ngayon ang aking alaga. Yan. Ming Ming. Ming Ming. Ming Ming. Oh, smile. Yeah, smile. Ayan. Ito ang aking mga alaga. Pagkakain niya na yung makikilabaw niya sa akin. Yan. Whitey, halika. Whitey. Oh, white. White, white. Oh. White. Hali. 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 Dito. Oh, punta. Oh, punta dito. White, white. White, white. Oh, Whitey. Ano, busog na. Wala, busog na si Whitey boy ah. Ito yung lalaki. Oh. Yung mga kapatid, kapatid niya na ay babae. Ito ay malambing. At saka yung isa, malambing niya. Pagkakakain niyan ay pa ano na, relax relax na. Oh, very good. Oh, busog na rin. Ala, busog na rin ito. Yan oh. Tri tricolor din ito. Maraming kulay, may orange, black, and ano na rin ito. May counting puti, orange. Ang gandang kulay nito. Mm-hmm. Malalambing yan sila lahat. Ayan oh. Paunay-unay na oh. Si Miss M. Oh, Miss M. Mm-hmm. Ito naman ay si Tricolor, oh, Tigre Tigre. Oh. Yan. So, thank you guys. Salamat po. Till next my next video.